Ko na lang ilagay yung mga gamit ng ating mga furbabies, mga kalisen, para mas maayos tignan. Kasi ito, oh, luma na tong ano, karton. So, mayroon akong bag dito na pinakamatagal ko ng bag. Ayan. Binili ko siya sa Japan Surplus dati. Nung ano to, nung pandemic. So, dito ko na ano, ilalagay yung mga gamit nila, yung mga damit, lahat yung mga binigay ng ating mga followers para sa kanila nung last year, eh, para mas maayos silang tignan. Katulad nito, oh, dito ko ilalagay sa bag lahat. Ayan, oh, dyan. Ayan, oh, may unan pa ng ating Felicitas. Yung mga gamitin nila sa December, tuwing Pasko. Yung mga ano nila, paglagyan ng tali. Nandito lahat kasi yung mga damit nila. Ayan, andito pa yung mga pagkainan nila nung bata sila. Yung mga toy nila, ganyan. Hindi ko na ito pinapagamit sa ating mga Team Tarukoy. Kasi ayaw naman nila, hindi naman nila pinapansin. Yung scratch board nila dati, kaso wala na, pudpud na. So, sobrang luma na yun. Ayan, oh, naalala ko tuloy ito, oh, kay Kali at saka kay Snow. Ayan, oh. O, tignan nyo, tinabi ko, nilagay ko sa ano, box para sa ganun ay hindi ko kasi basta-basta makalimutan yung dalawang magkapatid na yun. Ito yung ano, feeding bottle nila noon. Pinagpapadedean ko sa kanila. At marami pa dito. Yung ano, oh, Santa hat. Ayan, yung mga necklace nila. May unan ng Felicitas nung bata sila. Ayan, may mga damit pa ng aso dito, si Bibo noon. Pero wala na si Bibo. Ayan, may damit sila dito. Ayan, yung mga lock ng ano, cat cage nila. Kasi every time na nasisira yung mga ano, pinapalitan natin. Ayan, ito lalabhan ko ito mga kalisen. Ayan, oh, ito yung pagsalatan ng buhangin. Ayan, ito yung ano, ito naman yung ano, parang may butas sa capsule bag, parang pagpasukan ng hangin. Pero yung nakalagay kasi ay ito. Ito yung nakalagay ngayon. Ayan, o ganyan. Ganyan yung nakalagay ngayon. So, eto, pwede kong palitan ng ganito. Ayan, o, itong paglagyan ng mga tubig ng ating mga Felicitas kapag tayo ay nagre-refill sa kanilang mga tubig. At mayroon din akong lock dito na natitira. Ayan, o. Nilalagay ko doon. Pag may sira, ganyan. Ayan, ito yung tali, tatlo ito, ganyan. Kay si Samba, Pelisa, at saka kay Kiara, tag-iisa sila. So, mayroon din yung parang, nagtataka ako nung una, ano ba ito, pangpukpok pala sa ano, sa cat cage. Ayan, o, ito, laruan nila mga yan. At marami din ako mga lock ng cat cage. Ayan, kunyari, ito ay madudugtungan ng panibago. So, ayan yung gagamitin ko. Ayan. Ito yung hindi ko pa nagamit mga kalisen. Ito, oh. Yung, ay, Yung nail clip. Nail clipper nila, o yung pangtanggal ng kuko nila. Natatakot kasi ako kasi baka ako ay kagatin. Ayan, o, paano ba gamitin ito? Pero may technique, may paraan. Pwede mong, yung mineral, pwede mong gawing, ano nila, gawing sombrero para hindi kanila makalmot at makagat. Ayan, ito naman yung pagsalatan doon sa cat litter nila. Pero hindi ko na nilalagay kasi nagtatanggal. Kaya tinabi ko lang dito, mga kalisen. Ito din yung mga isang laruan nila dati. Ayan, mayroon din silang ball na pinaglalaruan ganyan. Tapos mayroon pang Santa Hat dito. So, ayusin ko ito, mga kalisen. Ayan, oh, may tumutunog-tunog pa. Ayan, ito yung isang lock ng ating pagkainan nila. So, tinabi ko lang dyan. Anytime na gusto kong palitan, ay doon ko ilalagay. So, ito, itatapon ko na ito, mga kalisen. Ilagay na natin dito para paglagyan ng mga abuhot. Ayan, ito yung mga pagkainan nila na isa. Ito, mga ano ko ito, kumot ko dati, pero lumang-luma na. So, ang ginagawa ko, pinutol-putol ko siya, ginupit ko siya ng apat para may pangtabing, anytime na may bagyo, pangpunas, pag nalinisan yung mga cat litter box nila. Ganon yung ano ko dito, ginagawa ko sa ating mga gamit ng Felicitas at Team Tarukoy. So, ayan, itatabi ko na ito, mga kalisen. Ilagay ko na dito sa bag para maayos yung kanilang ano. Kasi masikip kasi dito, mga kalisen, sa mga nagtatanong, kailangan masemento. Sinasabi, una sa lahat, mga kalisen, hindi ko bahay ito, mga kibrang di balang yuta. Hindi ko po ito bahay na mamasukan ako dito bilang isang kasambahay lamang. At ang kwento kasi ng ating Felicitas at Team Tarukoy, una si Felisa. Si Felisa ni-rescue ko lang nung nakaraang taon pa. Ano ba yun? Ano ba ngayon? 2024, 2023? 2022 yata noon, kung hindi ako nagkakamali. 2022, Bagyong Karding. Naalala nyo po ba yung Bagyong Karding, mga kalisen? Yung taon na yon, yun po yung pag-rescue ko kay Mama Cat Felisa. Batang-bata pa siya noon, maliit pa. Hanggang dito na lumaki, pagala-gala lang din noon dito, dyan sa kabila at saka dito. Pero mostly siya dito siya tumatambay. So ngayon, ang nangyari, nasanay na siya dito sa akin at inalagaan ko na lang siya. Hanggat nanganak nga siya kasi hindi nga ako aware kung ano nga ba yung pag-aalaga ng mga pusa. Basta importante, pakainin na lang. Yun lang ang pagkakaalam ko noon at huwag sasaktan. Pero hindi ko inasahan, nanganak nga po siya at sila na si Kiara at saka si Samba. Yung ano, yung anak niya, apat yan noon, yun nga lang namatay yung dalawa.
So hanggat dumating ang pagkakataon, nagkaroon na naman tayo ng mga panibagong furbabies bago ito si Dayuhan. Pero namatay din yung anak niya, si Isno at saka si Kali. At saka ito na lang, bago na lang ito, bago ako, ano, nung pagbalik ko dito nung galing bakasyon, may dumating na naman, ayan si Orange, kaya ni-rescue na lang namin din. At pinagsama namin sa ating mga Felicitas. Ayan, sila na nga si Team Tarukoy. So, ayan. At dito, sa mga nagsasabi na sana ano, malawak yung paligid at saka kailangan naka ano sila, malaya sila sa isang lugar, sa bahay. Ayan. Pero hindi po pwede, hindi po advisable kasi na pakawalan ko sila dito, mga kalisen, kasi napakadelikado talaga dito sa aming lugar. Lugar ng aking boss. Ayan. At ako ay nagtatrabaho lamang dito bilang isang kasambahay at may alaga ako na PWD na senior, si Madam Grasilda. At saka hindi po pwedeng ilagay sila sa loob, pakawalan kung saan-saan na lang sila tatakbo-takbo dyan. Una, hindi ko to pamamahay. Ayan, hindi ko to pamamahay. At saka maraming babasagin sa loob at baka mabasag-basag. Alam nyo sa mga kalisen, sa mga hindi nakakaalam, marami ng pusa dito namatay, nasagasaan, napariwara, kasi nga hindi nga naman ako nag-aalaga noon. Hindi pa naman ako nag-aalaga noon eh. Kaya nung time na talagang siguro dumating talaga yung pagkakataon na si Felisa ay siya yung susi para makapag-alaga din ako ng katulad nila. So, yun po yung totoong kalagayan namin dito, mga kalisen. At syempre, hindi ko rin maano kung baka magagalit yung ating mga boss, di ba? Ayan. So, mas maganda na lang dyan na nakakulong sila, at least napapakain naman natin at saka nabibigyan naman natin ng kanilang mga inumin, naalagaan, may mga kanilang mga damit tuwing umuulan katulad nito, di ba? Kaysa yung mapariwara sila sa labas at baka mapagsamantalaan pa ng mga masasamang loob, o, di ba? Ang dami-daming mga nangyayari diyan sa paligid, iba't ibang lugar, lahat napapanood natin dito sa Facebook, di ba? Ang dami-daming mga nire-rescue nila dahil inabandona. Ayan, pinapabayaan lang nila sa labas at wala silang masisilungan. At sana maraming ano, magsilbing aral para mayroon naman tayong karapatang mag-alaga talaga sa abot ng ating makakaya. Pero yung mga hiling nyo, syempre kanya-kanya tayong ano, idea, kanya-kanya tayong paraan kung paano natin sila mabigyan ng oras at pagpapahalaga sa kanila. Syempre, depende na rin po sa ating mga sitwasyon. Kung sa inyo ay sarili nyo pong bahay yan, magagawa nyo talaga ang gusto nyong gawin kasi sarili nyo yung bahay.
Ha? Sarili nyo. Pero yung sa sitwasyon namin ay namamasukan lang po kami dito at pasalamat tayo dahil welcome naman sila dito at wala naman silang masabi at natutuwa naman sila. So, yun na lang po yung ating pasasalamatan. At least nasa mabuti silang kustodiya. Huwag na nating bigyan na, ay, animal cruelty, ayan, napapahirapan, wala silang ano, kalayaan. Huwag na tayo maging OA masyado, oo. Huwag na tayo magiging OA. Lagi natin tatandaan, importante, hindi po sila magkakasakit at wag naman sana. Ayan, aanhin natin yung kalayaan kung madisgrasya sila sa labas. Sakali, ikaw ay medyo OA ka, oo, medyo OA ka sa pagdating sa furbabies na konting kulong lang, sasabi mo, ala, grabe kinulong na nila, wala na silang kalayaan ng ating furbabies, kawawa na sila, pakainin natin ng ganito, mga... Para sa akin, hindi yan ang basehan, mga kalisen. Hindi yan ang basehan. Aanhin natin yung kalayaan nila kung mapapahamak sila sa labas. Lahat naman pinapakinggan ko kayo. Oo, kahit may mga nagagalit na sa akin, wag mong pakinggan yung mga basher mo. Kasi all in all, ikaw ang masusunod kasi ikaw ang fur parent. Hindi ka nila matutulungan ng mga basher mo kasi ikaw mismo yung nasa kustodiya yung mga alaga mo. All in all, ikaw pa rin ang nakakaalam kasi ikaw ang nag-aalaga. Ikaw yung kasakasama nila minu-minuto, oras-oras, araw-araw, buwan-buwan, taon-taon. So, yun, naiintindihan ko na. And hindi natin alam kung talagang sincere talaga yung mga nanonood sa atin. Kundi yung iba, para lang may masabi, para mapansin, ganon. Pero ako kasi, as long na kaya ko pa silang alagaan, go and go lang tayo at nandyan naman lahat ng ating mga ka-listeners at naway talagang safety sila sa araw-araw nilang pamumuhay at hindi sila magkakasakit. So ayan lamang mga kalisen, naway nabigyan ko kayo ng linaw sa mga nagtatanong kung bakit nga ba paulit-ulit na tinatanong nila kinukulong ko daw at hindi ko daw sila binibigyan ng kalayaan makapaglabas. Lumalabas naman kami. Yun nga lang, hindi in good timing. Hindi lahat ganon. Hindi ko lang kasi na-update sa inyo. Pero hayaan nyo po, sikapin ko kung yun ang gusto nyo para makita nyo talaga kung nilalabas ko. Pero this time, wag muna kasi masama ang lagay ng panahon at super busy ang Inday YANNI sa dito at marami akong inaasikasong iba pa. So, ayan lamang mga kalisen. Kumusta kayong lahat and mag-ingat po tayo. God bless us all.